Magandang araw sa inyong lahat. Doon sa nakaraang video natin, may binanggit ako doon ng mga good egg at bad egg. Doon sa bad egg, it includes the soft-shelled eggs at saka yung cracked egg. At yung cracked egg, ang dahilan doon ay dahil sa manipis na shell ng itlog. Ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang ito, yung soft-shelled egg at saka manipis na shell ng itlog. Ano ba ang mga rason kung bakit nagkakaroon ng ganito? So, kung bagong layer farmer ka or egg producer, no, sana mapanood mo ito para at least magkaroon ka ng idea, magkaroon ka ng dagdag kaalaman. At kahit na yung mga wholesaler, retailer, ganyan, at saka yung mga iba pang mga interested na tao, no, sana mapanood ninyo ito. Kasi para at least alam nyo na yung nabili nyo, <laughs> na nabili nyong itlog na manipis, okay, sige, alam ko na. Pag may magtatanong, uy, bakit ano? <laughs> Sasabihin sa iyo, di ba? Yung customer mo, bakit ang nipis naman ng shell ng itlog na ibinigay mo sa akin? Pag ano, nung inilagay mo sa plastic, nagpatong-patong lang kaunti, basag agad, inuwi ko, prito ko na kaagad. <laughs> Di ba? Possible na may mangyayaring ganon. So, alam mo ang isasagot mo. Ay, kasi ano na yan eh. Pwedeng matanda na yung manok na nangitlog niyan, kaya manipis ang shell ng itlog niya. O, di ba? Or kaya, marami kang rason. So, in short, unang rason, dahil sa heat stress. Heat stress. Pag mainit ang paligid, no? Yung kulungan niya, walang kulang ang ventilation. Sa ibaba ng kulungan niya, puno ng ipot, ganon, medyo basa pa. So, tumataas ngayon yung percentage ng ammonia, yung level ng ammonia. Ngayon, ito, no, magko-cause ngayon ng init sa katawan ng layer. At ang layer, ang gagawin niya para maibsan yung panghihina niya. Kasi pag mainit, di ba, nakakapanghina. Meron yung mga tao nga na pag mainit na mainit, hindi na kinakaya, nako-collapse, di ba? So, sila ganun din. Pag mainit, para malabanan niya, no, gagamitin niya ngayon yung calcium na nandun sa katawan niya. So, para lumakas yung bones niya. Para mananatili siyang malakas. At doon na magkakaroon ngayon ng kakulangan doon sa paggawa ng shell ng itlog. Kasi mag-aagawan na ngayon yung katawan niya doon sa calcium na nasa kanya, no? Mag-aagawan na sila ng shell ng itlog. So, possible na maglalabas na ngayon siya ng soft-shelled egg or manipis na shell ng itlog. Kasi nga, pwedeng nakulangan na yung para doon sa shell ng itlog. Napunta na lahat doon sa bones niya. Ganon.
So, yun ano. Tapos yung sa stress din na ibang sa yung mga gulat-gulat, ganyan, yung mga gulat-gulat. So, nagkakapaglabas sila ng soft-shelled egg kasi nga hindi nakukumpleto yung process, no? And then, diet. Yung number 2, diet. Doon sa diet, kasi 'di ba, alam naman natin na may mga doon sa nutrient requirement ng mga layer ay hindi lang crude protein ang kailangan kumpleto, no? Na kailangan kumpleto na maibigay para sa kanila. Hindi lang yung energy, yung metabolizable energy, hindi lang. Siyempre, may requirement din sila sa calcium. 'Di ba, magpo-produce sila ng itlog, kailangan yung ilalabas nilang itlog ay matigas ang shell niya. Yung manipis na shell ng itlog, no, magiging cause yun ng ano, minsan yung egg bound na tinatawag. Pagka, o kaya yung soft shell, nangyayari din yun, no. Pagka halimbawa mangingitlog yung layer, tapos manipis ang shell ng itlog or soft shelled egg ang ilalabas niya, no, nababasag na dun sa ano pa lang niya, sa opening niya. So hindi na niya mailalabas yun, magkakaroon ngayon ng problema yung layer dahil doon, no. Kaya hindi maganda na magkakaroon ng manipis na shell ng itlog yung ano, yung layer sana, no. Doon sa diet, hindi dapat na mapakain sila ng hindi akma doon sa age nila. Kasi maa-alter, no, yung nutrients na dapat ma-receive nila. Kung ano yung feeds na dapat para doon sa age nila, yun dapat ang maipakain sa kanila. Kasi kung ano yung nutrient requirement nila, yun ang nandun sa feeds na dapat para sa kanila. Ganun yun. At ang isang rason pa, no, yung old age na, yung matanda na yung layer. Kaya nagkakaroon ng manipis na shell na itlog kasi nga, pag matanda na ang layer ay kulang na yung calcium na pwede niyang ibigay para dun sa ano, para dun sa pagpapatigas ng shell ng itlog. Kasi siya mismo nangangailangan ng mas mataas na calcium requirement. Kaya nga doon sa pagkain ng layer, meron yung tawag dito, yung bahagdan, no? O meron yung isang klase at saka isang klase pa. Yung isang klase para doon sa bata, yun yung layer feeds 1. Yun yung medyo mas mababa ang calcium niya kaysa doon sa layer feeds 2. Yung layer feeds 2, yun yung ano, kasi kaya feeds 2 kako ay ano, feeds 1, feeds 2 kako ay may mga gumagamit kasi ng layer mash 1, layer mash 2. So para doon sa, meron para doon sa bata, meron para doon sa matanda. Pero may mga ano pa rin yan, may mga discretions pa rin yan, may mga pagdi-decide pa rin doon ng layer farmer kung gagamitin na ba niya yung layer feeds 2 O hindi. Kasi dahil sa production naman yon. Pero saka na natin pag-usapan yun. <laughs> Ang pag-uusapan muna natin ay yung manipis na shell ng itlog at saka yung softshelledegg. O ano bang gagawin mo? Kasi 'di ba, yung mga iba kaagad-agad calcium ang iniisip. So dito muna tayo, no? So old age, yun, nakakapag-cause din ng softshelledegg at saka yung manipis na shell ng itlog. Kasi nga, yun nga, yung kagaya ng sabi ko kanina na mataas ang calcium requirement ng matandang manok. Kaya hindi na masyadong mabibigyan ng calcium yung para doon sa paggawa ng shell ng itlog para mapatigas, no? So, kailangan dapat tama yung pagkain niya. Ganon. And then, meron pa yung talagang mahirap minsan, ang tawag dito, yung iba, no, natitrick sila doon, <laughs> no? Kasi pagka may ganon na ang dami ng soft shell, ganyan, tapos may numipis bigla yung shell ng itlog, iniisip pa rin nila na dahil sa calcium deficiency. So, ang iniisip nila ay ititreat pa rin nila ng magbibigay pa rin sila ng supplement ng calcium. Pero ang nangyayari ay hindi nangyayari. <laughs> Hindi babalik sa tigas ng shell ng itlog kung may disease. At ang mga diseases na nagko-contribute ng pagnipis ng shell ng itlog at pagpapalabas ng softshelledeggs na napakarami, no? Hindi lang yung 1 to 1.5% na sinasabi ko, kundi more than, as in. So, una, yung Newcastle disease. So, isang cause yan ng gano'n, no? Tapos, yung avian influenza, yung infectious bronchitis, yung egg drop syndrome. Is talaga yung shell ng itlog, no? Hindi magiging maganda yung process kasi ng doon sa calcium, no? Yung hindi mapupunta yung ano doon. Hindi magkakaroon ng absorption doon. Kasi may sakit nga. At saka viral ang mga yan, no? So, yun yung isang cause, no? So, bali apat yung nabanggit ko. At sigurado ako meron akong nakalimutan. <laughs> Kasi alam niyo, hindi ako gumagawa ng script, no? Hindi ako gumagawa ng script pagka gumagawa ako ng video. Basta kung ano yung maisip ko na yun yung mga nakastock lang dito. <laughs> Oo, yun lang. So, yun yung mga rason, no? Ngayon naman, magbibigay ako ng pahapyaw, no, doon sa kung ano ang gagawin mo.
So, anong gagawin mo ngayon kung meron kang soft-shelled egg na sobra-sobra, no? O kaya manipis na shell na itlog? O edi remedyohan mo, di ba? Pero kailangan ba na magbigay ka lagi ng calcium supplement na kahit na halimbawa ang cause ng pagnipis ng shell ng itlog mo or pag-produce na ng soft-shelled egg ay dahil sa sakit na mga binanggit ko? O, halimbawa, kung yung mga sakit na yon, kahit na anong bigay mo ng calcium supplement doon, hindi pa rin, hindi makokorek yun hanggang nandun yung sakit. Ganon. So, kailangan pagka ganung ano na, eh bakuna, no? Pero hindi ko expound, no? Hindi ko palalawakin ang pag di-discuss ko diyan kasi hahaba yung video natin. <laughs> Oo, basta ganun lang. So, pero kung halimbawa matanda naman yung layer mo na at healthy naman, walang problema, no? At numipis na yung shell ng itlog, eh di kailangan ano na, mag-shift ka sa feeds 2, no? Layer feeds 2 kasi mas mataas ang calcium percentage na nandun na mamimit niya yung calcium requirement ng matanda mong manok. Yun ay kung mababa na ang production mo, egg production mo. Pero kung mataas pa ang egg production mo, hindi kailangan pumunta ka kaagad doon kasi biglang babagsak naman yung production mo pagka mag-ano ka, magsi-shift ka ng layer feeds 2. So, pwede ka naman mag-stick sa layer feeds 1, pero magbigay ka ngayon ng ano, pwede kang gumamit ng ano, ng limestone grits, ganon. Pwede kang magbanto, no? Ginagawa yon twice a week usually pagka may mga ganong problema at nakokorek naman. So, hindi kailangang magresulta ka kaagad dun sa mga calcium supplement na makakadagdag pa sa gastos mo. Kasi, di ba? Lalo na matanda na yung layer mo. So, pero kung halimbawa sa diet naman ang problema, no? Eh di ibigay mo yung tamang diet doon sa layer mo, yung tamang feeds na para doon sa age niya, para hindi magkakaroon ng problema doon sa shell ng itlog niya. At kung halimbawa sa stress naman, no, lalo na yung heat stress na nandun sa ano, na pinoproduce ng ano, yung ammonia na nandun sa manure, no, magko-cause ng init sa katawan nila, linisan mo, <laughs> di ba? Mag-ano ka, regular na linis ang gagawin mo doon sa kulungan ng mga layer mo para naman ma-enjoy nilang mabuhay, di ba? Tapos para makorek na din yung mga ano, yung mga soft shell, pag-produce niya ng soft shelled egg, no? Magbigay ka na rin ng calcium at saka D3, no? Kasi para makorek na, ganon. Pero pagka na-correct na, huwag ka nang magbigay ng bigay <laughs> kasi pagka bigay ka ng bigay ng calcium supplement na hindi naman kailangan, baka na-imbalance na yung phosphorus na nandun sa <laughs> ano, dun sa feeds, no? 'Di ba? Oh, kasi may yung feeds kasi computed na na balanse yung phosphorus at saka yung calcium. So ngayon kung magdadagdag ka pa ng calcium ng dagdag ng dagdag ka, baka may imbalance na. So magkakaroon ka ulit ng manipis na brittle, no? Brittle shell ng itlog. Ganon. So masalimuot kasi ang pag-aano, no, 'di ba? Marami kang dapat pag-aralan. So hanggang dito na lang muna, putulin natin. <laughs> Sa susunod na ulit. At sana na-enjoy niyo ang panonood sa video ito at may natutunan kayo. At sana patuloy ninyong i-share ang video ko at saka yung channel ko. At thank you, salamat lahat sa inyo, no? Yung mga silent viewer dyan, yung mga hindi nagko-comment. Salamat sa inyong lahat, yung mga subscriber ko, sharer, and yung mga nagla-like sa mga videos ko. Thank you very much. At sana, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell kung ikaw ay bago para ma-update ka sa bawat upload ko. Sana pagpalain tayong lahat.